Hello guys, it's me, your auntie again. Kung ganahan mo og place nga maka-relax mo guys, ngita mo presko na hangin, enjoy sa dagat, sea breeze, o ari na mo diri sa Punggol Promenade, Punggol Point Walk. Sure ko guys, ma-enjoy ninyo, maka-relax mo kaayo mo, ma-less ang stress ninyo diri nga dapita. So sa pagbuhat ninyo guys, ali na mo diri sa Punggol Promenade.
Regulasyon.
And, oo.
Dito sa SG, lahat ng transpo bawal kumain. Bawal uminom. Kasi may fine, may multa. At ang multa nyo isang buwan sahod mo.
Oo. <laughs>
Minsan kulong ka pa. May kasamang kulong yun, dahil. So, be a Singapore. Okay? Hindi ka katulad sa Pilipinas, puro mga pasaway ang tao.
<laughs>
Dito, disiplina ang kailangan.
Uwi na kami. Bye, Punggol Promenade.
Hindi kami uwi, punta kami ng Changi.
Bye muna for now.
Sa Changi tayo.
Changi muna, Changi yung next destination namin.
Himala ngayon kasi ang kain namin 2 times a ano lang.
<laughs> Hindi kagaya ng 5 times kami kakain.
Hindi katulad nung nakaraan, 5 times. Ngayon 2 times. So, ang second time namin mamaya sa Changi kakain. Diba? How awesome is that?
<laughs> Or nagtitipid lang tayo.
Gusto ko talaga nung ano eh, pumayat kaso lang maraming ano,
Maraming food na ano, ayuda. <laughs> Siya yung dahilan ng <laughs> pagtaba ko.
marami akong luto kasi sa buhay.
<laughs>
Gusto ko talaga nagluluto eh. Diba?
Kaya yarn.
Then, yung pagluluto yung ating stress reliever.
Siya yung ano. <laughs>
Sometimes nang ano, nakaka-stress din. Yung araw-araw magluluto. Yung iisipin mo kung anong luluto mo.
Oo. Pero mas nakaka-stress pag wala kang lulutuin, wala kang makain.
Pero nakaka-stress talaga yung walang laman yung bulsa ko.
Yarn. <laughs>
Wala nang laman yung wallet ko, laging nauubos.
<laughs>
So, understand kung mangutang kayo sa akin, please don't.
<laughs>
Don't utang na loob. Don't message me na pautang ng ganito ba, utang ng ganyan.
Kasi marami din kaming utang.
Kami nga din ang may utang din kami, kaso nangungutang kami yung kaya namin bayaran.
Peace you, guys.
Di ba? Mahirap yung magpapautang ka, tas ang hirap-hirap naman maningil. Ikaw pa, yung nangutang pa yung galit. So, huwag na lang kayo mag-utang. Hindi ko na rin kayo papautangin.
<laughs> Ano yan?
Magkakasakitan lang tayo. Di ba?
<laughs> Nag-ano ka ng hinanakit. <laughs> Sama ng loob mo?
Sa bagay. Ako, mahilig naman ako mangutang pero nababayaran ko naman. Hindi na ako tumatakbo sa utang.
Kasi, kung malakas Hindi.
Dapat kang mangutang pag may.
Kung malakas ang loob mo mangutang, malakas ang loob mo rin magbayad.
Kaya nga yan.
Hindi yung ano, bahag ang bundok, ang buntot mo, tatakbuhan mo yung utang mo, kapal ng mukha eh.
Totoo yan.
Di ba?
'Di ba? Dapat isipin mo na utang ay dapat bayaran talaga, 'di ba?
Ay, sorry doon sa matatamaan.
Ganon.
Real talk.
Oh, sorry.
Sorry, sorry.
<laughs> Oops.
Ako kasi yung type ng tao na hindi ubos-ubos di ay bukas na katawan. No. Yung kikitain ko pa lang, kinukwenta ko na bago ko siya gastusin. Para alam ko kung ano nagagastos ko at ano yung hindi pwede.
Seryoso na yarn. <laughs>
Very ano kasi ako eh, calculative. Hindi yung way na ano, gasta de. Ano,
Kasi hirap kumita ng dollar ngayon.
Wala kasi tayong extra. Kaya ganun.
Hirap kumita.
Kailangan maging wise.
Kaya dapat mag-wise ka sa paggastos.
Wise sa mga paggastos. Yes. Hindi naman kailangan. Huwag mo nang bilhin. Oh, wala ka naman din pambili. Stop na.
Huwag ka nang umutang.
Huwag ka nang ano.
<laughs> Huwag ka nang paano-ano, bongga-bongga yung ano, pa-bless.
Hindi. Huwag ka nang pilingera, ganun. Yung showy-showy ka. O ganun.
Seryoso na yan. Na-record ba yan? <laughs>
Yes. Pilipinas tayo. Eh, Pilipina tayo, hindi tayo ano, taga ibang lugar na ano, galante.
Hindi. Huy, ganun yung mga Pilipina, galante yon. Pero dapat ikaw, tayo, mga nasa abroad dapat, Pilipina tayo, pero dapat yung isipin natin yung katulad ng mga Chinese na ano, matipid sa pera.
Hindi. Tayo mga Ah, hindi, hindi, hindi.
Matipid sa pera.
Meron kasi akong ano, anong tawag dito?
Ayan na yung
Anong tawag doon? Anong tawag doon sa gano'n na ano?
Ano?
Ah, na-blackout na ako, men.
Sabihin mo na. <laughs> Ayan. Kanina pa tayo nag-isip.
Meron kasi akong isip na ano, yung lumang Pilipina, Pilipino ba?
Yan.
Makalumang tao ba?
Makalumang tao, old fashionated fashion.
Yes, that's
Ayan na yung ano, bus.
kung hindi, huwag ka nang gumastos.
Yan ang bus.
Tama na yung sapat kaysa yung sobra-sobra. Hindi na kailangan, masasayang lang.
Sige.
Yung effort mo, yung pera mo.
Tama na yan. That's all for today, guys. Thank you so much for watching. See you in my next destination. Thank you so much for watching. Bye.